Hello! Good morning, good afternoon, good evening, uh, good noon, uh, ano pa ba? Good day! So, good day sa lahat, guys. So, nandito, welcome to my channel. This is Irish Talks and Vlog. Yes, Talks and Vlogs. Kasi ang pag-usapan natin ngayon, ang aking alagang baboy na fifty days na ang kanyang tiyan na hindi ko alam kung buntis o kasi hindi pa naman siya nag, uh, nagre-reheat. So, after itong nabulugan siya, hanggang fifty days, eh hindi po siya nagre-reheat. So, ipapakita ko sa inyo kung, uh, kung gaano kalaki ang tiyan ng isang baboy na fifty days. So, nandito tayo ngayon para i-share ang aking mga karanasan. So, hindi po tayo, uh, hindi po tayo dito uh, expert. Tayo lang po ay nag-share ng ating mga karanasan sa pag-aalaga ng isang baboy in backyard. So, so kung bago pa lang kayo sa aking channel guys, sana po ay mag-subscribe kayo at i-check na rin or i-click na rin ang noti- notification button para updated kayo sa aking mga video na i-upload. So ngayon guys, oh ito na guys, please watch. Oh, ayan na siya guys. Ito na po ang aming baboy. fifty days na po itong tiyan niya. fifty days. Yan. Kasi hindi na siya uh, nag-reheat na fifty days. So itong tiyan niya, fifty days na talaga ito. Hindi pa tayo, hindi pa natin sure. Basta itong tiyan niya, fifty days, ayan. Tingnan nyo, ayan. Ang kanyang tiyan at ang kanyang didi doon sa pinaka, ano, dulo. May ano, para umuumbok. Ayan. Tingnan nyo. Umuumbok ang kanyang didi. Dati hindi naman ganyan eh. Ayan. Ayan ang kanyang tiyan. Punta tayo dito sa gilid. Ayan. Para makita talaga natin. Ito na, oh. Ay, hindi. Ayun niya. Ayan. Oh, malinaw. Ang kanyang didi sa likuran, umuumbok. Oh, yan. Ah. Oh, yan. Yan. Dati hindi ganyan. Pero ngayon umuumbok ang kanyang didi. So, yan lang muna ang ating nabasihan. fifty days ang tiyan niya. Oh, ayan. Teka lang kasi hindi malinaw. Paanohin lang muna natin. Ayan.
Uh, oh, ayan na. Tapos, wala pa yan siyang kain. Ayan. Wala pa itong kain. Malaki lang siguro talaga ang baboy ko, pero hindi na siya nag ano eh, hindi na siya nag-hit eh. fifty days. Oh, maliit po ang kanyang puwerta. Tingnan natin sa ibaba. Oh, ayan. Umuumbok na yung sa dulo ng kanyang tiyan. Ay, didi pala. Oh, ayan na. Sige lang guys, kay pa, sa sixty days niya, magbibideo din ako. Papakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang kanyang tiyan in sixty days. So ito, fifty days lang muna. fifty days na muna ang kanyang tiyan. Ayan. fifty days. Ayan. Pwede din kayo mag-comment guys. Mag-comment kayo kung ano. Kung ganito ba kalaki ang tiyan ng kanyang baboy fifty days. Salamat po sa pagtingin ng aking video. Mag-comment po kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Bye-bye.